Hinaing pa rin ng mga small rice retailers ang pagpapatupad ng Executive Order 39 o ang price cap para sa bigas. Anila, lugi man ay kailangan pa rin nilang sumunod sa utos ng presidente.
Siyempre, malaki din po yung kuha nila sa angkat nila, ganon. Kaya tinataasan din yung presyo.
Though mataas pa ho yung mga stocks namin, mahirap naman kasing suwayin yung EO 39 ng ating mahal na presidente. Kaya nag-comply ho kami kahit na lugi kami.
Ang DTI at DSWD magbibigay ng 15,000 cash assistance sa mga qualified micro rice retailers gaya ng mga sari-sari stores at maliliit na mga tindahan ng bigas basta't sumunod ang mga ito sa presyong itinakda sa price ceiling. Ang mga benepisyaryo ay kailangan lang magpakita ng business permit at patunay na rehistrado sila sa DTI. Ngunit maaari ring mabigyan ang mga di-rehistradong rice retailers ngunit revalidated at beripikado ng DTI. Para sa mga nais mapabilang sa mga makatatanggap ng Sustainable Livelihood Program, Cash Assistance for Micro Rice Retailers, maaaring tumawag sa numerong 0917-834-330 o mag-email sa as.dti.gov.ph. Patuloy pa rin ang gagawing pagmomonitor ng DTI Cordillera sa mga palengke upang masiguro ang pagsunod ng mga retailers.
We will continuously monitor para makita natin kung how is the compliance so far ng mga retailers na ito. So from there, makikita natin na hopefully masustain itong compliance nila sa executive order. So
Panawagan ng DSWD, antabayanan lamang ang anunsyo ng ahensya kung kailan isasagawa ang payout. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.